Assalamualaikum. Magandang hapon sa inyo lahat. Ngayong araw pala gawan natin ng video during pagbabalidate ng mga validators natin. Alhamdulillah. At ito pala ang gagamitin nila na book na Iqra Toolkit. At nagpapasalamat na rin po ako sa mga guro natin na sila yung nag-prepare ng mga snacks ng mga ustas natin. Masya Allah, big credit talaga sa inyo mga guro namin. Especially sa head teacher namin na si Ma'am Bailinda, Yusuf Mudafil, at pati na rin sa mga guro na nagtuturo dito sa Elapirawan Elementary School. Masya Allah, napakalaking karangalan po sa amin ito. Damang-dama po namin ang todo support ninyo sa amin. Naway pagpalain kayo ng Allah, insya Allah. Ala kulli hal, nagsisimula na pala ang pagbabalidate sa mga bata at dito muna tayo kay Ustaz Muhammad Mamiskal na isa sa mga validator natin at dito siya na-assign sa grade three. At dito kapatid, tinawag na naman niya ang isang estudyante para sa kanyang katanungan.
Alif, ba, ta, sa, jim, ha.
Okay, niya, inoro. Da, sa, niya. Okay na.
At dito sa opisina ay busy-busy ang mga teacher natin sa paggawa ng certificate appreciation. At yan pala yung presidente namin dito sa school na si Sir Dadtom. By the way kapatid, papasok tayo dito sa room ni Ma'am Roxanne na siya yung advisor ng grade six. At yan pala yung mga estudyante natin na nag-aaral sa Arabic. At uh, papasok tayo dito kapatid para makita ninyo ang isa sa mga validator natin. Kaya ayan, nagsisimula na siya nagbabalidate sa mga bata at uh, siya ay uh, pangalawa sa mga validator natin. Ang pangalan pala niya ay si Sheikh Jumar Hashim. Halika, panoorin natin kung paano siya magbabalidate sa mga bata. Alhamdulillah, naka-smile yung uh, validator natin. Ibig sabihin, hindi nahihirapan ang bata sa kanyang mga katanungan. Alhamdulillah, Sheikh. O di ba ang saya? Masya Allah. At dito tumawag na naman siya ulit ng isang estudyante para sa kanyang katanungan. At buti na lang andyan si ma'am nila, si Ma'am Roxanne, para mag-assist.
Kain ba yung mga kwan?
Alif, ba, ta,
Jim. Adan pandan.
At ganun din, nagpapasalamat ako kay Ustad Abdulman sa pagsama niya dito para bumisita sa amin. Thank you, Ustaz.
توكل بجد بعزم فصيح.
Subli-subli ka man.
Ako dito, ma'am?
Ito sila. Ayun.
Oo. Last.
Hello guys, assalamualaikum.
At dito na rin dumiretso si Sheikh Jomar sa grade five sa room ni Ma'am Marilu. At uh, siya yung advisor dito.
Assalamualaikum. Masa al-khair. Aywa, Masya Allah, mumtaz. Okay, mga tigasan na. Bangon sige, makasagot sa sulog. Wow.
Wow.
Oh.
Huwa.
Ang ikatlong validator pala natin ay si Sheikh Mahadi Maddi para mag-validate sa mga estudyante natin, alhamdulillah. At uh, napakasaya ng mga bata, kapatid. Alam mo yung nakakataba ng puso.
Assalamualaikum. Luto ni tayo. Magkuha na sila. God, Masya Allah. Adan pa, adan pa nasama. Baca kasi.
Ba. Sa. Lima.
Oh, Masya Allah.
Jamilun.
Oh, sekarang na. Amin.
علمت بأنك نجوى.
Alhamdulillah, natapos na po yung pagbabalidate nila sa mga estudyante. At uh, ayan po, nag-i-snack na sila, nagmerienda, kumbaga. Uulitin ko po, maraming maraming salamat sa mga guro namin at sa walang sawang pagsuporta. At ganun din po sa mga validators natin. Shukran again. Assalamualaikum.